30 plus na yata siya.
30 plus.
Ah, 40.
Mga 40 plus.
40.
Ano-ano klase mga sasakyan to?
Oo. Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami.
Oo, nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
Hindi. <laughs>
Hindi na nga, kasi dami.
Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as ano, panghatid sa
Oo.
Yung hatid sa school yung mga bata.
school.
Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung dalawang anak ko kaya na mag-drive.
Oo nga.
So minsan ginagamit nila.
Oo.
Yan.
Ano-ano klase mga kotse to? Describe mo sa amin.
Okay, so mostly American car siya.
Ah.
So ito yung Cadillac, white and black.
Oo. And black.
Ito yung sports niya, sports
Terno.
Sports version.
edition.
Ah, okay.
Yes. Oo, 20, ano yata yan, 20, oo, 20 <laughs> something, oo.
Basta, something ganon.
And then, syempre yung Lincoln Navigator, ito yung una nabili namin.
White and black.
Tapos yung, ay hindi, oo, ay hindi, yung black pa lang una nabili namin.
Oo.
Tapos yung white, gusto ko may white din siya.
Black and white.
Oh, wow!
Black and white.
Black and white.
Yes.
Oo. Eto isa.
Denali.
Oo.
GMC.
GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito gas.
Ah.
So, ito si black and white.
Oo.
And then, ito, nakita ko to, sinearch ko talaga sa ano to.
So, mamaya, papasok tayo sa loob.
Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Oo, sa, na-search ko, Grand
Wow, ano to?
Wag.
Wagoneer, parang Jeep.
Oh. Oh.
So, wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero nag-iisa lang itong kulay na to dito.
Galing saan to?
Pinaship ko from the US.
From the US. It's an American car.
Yes, it's an American car.
Oh. Bakit nagustuhan mo to?
Yan. Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya.
Ah.
Tapos yung color kasi, ang ganda, gusto ko red.
Oo.
So, marunong ako mag-drive, left, right.
Nagmamaneho ka rin? Oo. Oo.
Hindi ako marunong mag-park.
<laughs> Okay.
Yun.
Sa iyo.
So, yung sa likod, yung Suburban,
<laughs> Oo.
Sa iyo.
Oo.
dito na yan, local ko na nabili yan.
Local na lang.
Oo, si Suburban. Tsaka si Alphard.
Wow, ganda. Oo.
Oo.
Ganda naman ito.
Oo. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse kasi para kasya kami.
Oo nga eh.
Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki. So, here naman,